Napakaraming bunga. Napakaraming bunga ng mga talong. Maliliit lang ang talong pero ang lalaki ng bunga. Yun. Yun. Oh. Yung sili kahapon, hinarbisan ko na. Meron na naman siyang hinog ngayon. Oh. Oh. May hinog na naman. Ayun. Yung tanglad na bagong tanim, oh. Yun. Malago na siya. Yung bagong tanim lang yun din eh. Oh. Oh, ha? Ha, oh. Oh, ha? Mahinog na naman, oh. Napakaraming bunga ng talong, oh. Maliliit lang pero maliliit lang ang puno pero napakaraming bunga. Oh, grabe, oh. Oh. Rubuyag. Rubuyag, sagana sa bulaklak. Oh, ha? Oh, ha? Ha, oh. Ito pang isa, oh, nagtago. Oh. Ito pa, oh. Oh.
Ay, pa naku, may nahulog na maliit. Dito kasi naglalaro yung mga aso eh. Sayang oh, may bulinggit na hulog oh. Ano, ang laki ng bunga oh. Dalawa oh. Ang daming bunga niyan eh. Sagana sa bunga. Mga talong.